Okay. So, magandang hapon mga kamukil. Time check tayo. Mag alas 2 na. So, namumurchase tayo ng materials dito sa ating isang project. Ayan ah. Nangyari po sa tubular na second floor ah. Ayan. So ito yung ginagamit nating pan-double wall, polywood, PVC wall panel, no. So mahal para sa iba, pero mura lang para sa mga marurunong mga kamukil ah. Kasi kung bakit, hindi na tayo magkukulay pa nito. Less manpower. Pagkatapos nating idikit, wala na. Tapos na, no? Wala nang maraming materials na kailangan pa. Marami to mga kamukil. Para to dito mga kamukil, oh, sa part na to. Ito, palibot dito. Para to dito. Oh, dito naman na part mga kamukil, yan. Mula dyan, WPC yan lahat. Papunta dito. Yan, oh. WPC yung ating iwo-wall. Hanggang dyan. Ah. So dito sa dalawang kwarto mga kamukil, ayan, kung napapansin nyo, tapos na siya. Dito tayo. Ito yung ating flooring. Yan, oh. Wood teak board mga kamukil, ah. Na 18 mm yung kapal. So, ito na yung yari niya mga kamukil, oh. Sa PVC wall panel. So, yung kulang nito, molding na lang sa bintana. Yan, tulad ng nakikita niyo sa baba, sa gilid, may mga molding siya. Yan na lang yung kakabitan. Yan. Tapos may kulang dito na dalawa. Oh, nagbili na rin ako mga kamukil. Ito siya, oh. Oh, ito nakikita nating tubular na poste na nosing. Kukulayan natin yan ng kulay white. Yan. Yan po yung finish niya mga kamukil. Okay, sa kabila ganito. Ito rin, no. Yan, malinis na rin dito. Yan, oh. Malalaking kwarto mga kamukil, oh. 3 by 3 meters. Yan. So, nakakatipid tayo dito kay Hardiflex. Higit sa lahat mga kamukil, magaan siya. No? Isa sa pinakamaganda, magaan. Tapos hindi mangyayari na magka-crack siya kapag nadaganan. Yan kasi napakatibay niya. Kung napapansin nyo, wala na tayong dinikit una dito ng mga Hardiflex o plywood na ginagamit. Rekta na itong PVC wall panel. No? Kasi napakatibay niya. Napakalinis mga kamukil. Yan. Oh, yun yung ating flooring. Oh, tapos na dito sa dalawang kwarto na to. O ito mga kamukil, bumili ako ng 60 pieces. Pero kulang pa to. Nasa 400 pesos yung isa nito mga kamukil. Yung isang piraso. Yan. So ito dito yung pinurchase ko mga kamukil para to dyan, paikot. Hanggang dyan sa mga kwarto na yan. Ano? So yung dalawa na kwarto tapos na sa loob. Yung kulang na lang dito itong wall na to. So mamaya pagbalik ko mga kamukil, WPC naman yung aking dadalhin dito. May bilihan kasi ako ng WPC na mura pero garantisado ang tibay, no? Yun yung mga hinahanap natin eh. Mura pero garantisado ang tibay. Alam natin humanap ng mga ganyan. Okay, pero ito mga kamukil, itong pang wall na PVC, may kamahalan talaga to sa kasi hirap hanapin yung supply nito, no? Pero kung i-compare nyo, Hardiflex at saka ito, mas nakakalistay dito. Ayan, oh. Tsaka napakaganda pang tingnan yung bahay nyo. Napaka-elegante, higit, higit sa lahat, napakagaan, no? Ayan. Tapos may iba pa tayong mga materyales mga kamukil na binili para din to sa dalawang project natin. Ito, paint materials to. Itong mga karton na to. Ayan, oh. Makikita nyo rin kung ano yung mga ginagamit ko pampintura, no? Na pagpipintura kasi nagdidepende sa budget ng kliyente. Kung maganda yung budget niya, maganda rin yung i-apply kong pintura. Ayan, oh. Wala tayong flat latex na gagamitin mga kamukila. External and internal. Lahat yan solvent para matibay yung preparasyon. Tapos itong UV board. Doon to sa isang project natin na kung saan ginagawa natin ng CR. No, itong UV board na to, kulang kasi ng isa. Doon natin to i-drop. O bukas mga kamukil, patuloy pa rin yung pamumurchase ko ng materyales. Mula mga tiles, semento, tile adhesive, tsaka skim coat, no? Pero yung tile adhesive at saka skim coat, abangan nyo bukas. Doon ako bibili sa mismong paggawaan, yung pinagtrabahoan ko noon na planta, no? Na manufacturer, doon ako kukuha ng tile adhesive at saka skim coat. Para nang sa ganon, matulong-tulungan din natin si kliyente na maminos-minos yung gastos niya. Kasi kung lahat iaasa natin sa hardware mga kamukil, nako, talagang mataas na quotation yung ating maipapasa kay kliyente kapag kaganyan. Okay, bukas mga kamukil, sa mga taga Davao, ituturo ko sa inyo kung saan makakabili ng skim coat at saka tile adhesive na mura lang. Yan, sa mismong paggawaan talaga. Sana payagan tayo bukas doon na mag-video mga kamukil, ha. Pero kung hindi, wala tayong magagawa kasi kailangan natin ng authorization bago tayo mag-spot ng video, no, bilang isang vlogger. Okay. Sa ngayon mga kamukil, dito sa aming project, <coughs> excuse, second floor muna yung binabanatan ko. Kung napapansin nyo dito sa ground floor, nakaano pa lang, flooring, wala pa akong nagagalaw pa dito, no. So kasi maliit lang yung trabahuin dito mga kamukil. Tiles lang to, tsaka pintura, yung medyo malaki-laki dito. Ayan, sa taas talaga yung maraming tratrabahuin.
Okay. So ayan, no. So gaya ng sabi ko, pagpapaganda ng bahay depende po sa budget ng may-ari. Kung ano talaga yung nakasulat sa quotation ko mga kamukil, yun talaga yung ibibigay kong gastos, no. O kung may mga madagdag pa doon ng mga trabahuin, additional na yan. So patunay yan mga kamukil, ito nagdala ko ng color chart, ano. So ito bibihira lang tong i-vlog mga kamukil eh. Nippon paint yung ginagamit ko, no. Ito yung isusumite ko kay kliyente, pipili siya ng mga kulay dito. Ayan, no. Isa sa pinakamahal na kulay, no. Devil's Island, mga Devil's Island. Kapag bibili kayo sa market nito, City Hardware, ito yung mataas talaga yung presyo, no. Nippon. So kasi maganda din yung budget ni kliyente, ito yung ating isusumite sa kanya, no? Dahil yun naman yung kinukotisyon natin sa kanya. Matibay, no? Okay. Mamaya update tayo mga kamukil, pagbaba natin itong mga ibang materialis.